Magandang araw sa inyo mga kapitbahay, mga idol, madlang people. Ayan, na nakasakay sa atin ngayon itong dalawang ah, mag-asawa na si Tatay. Ano pong pangalan mo, Tatay?
Johny Cuevas.
Johnny Cuevas.
Cuevas.
Ayan yung kasama mo?
Si Leny Paras Sapra.
Leny Paras
Sapra.
Sapla. Ayan, ah, so galing pala sila ng Maynila at ah, pauwi sila ng ah, bayan ng Matnog, Sorsogon. At ah, paputol-putol lang ang kanilang biyahe dahil ah, tumitigil muna sila, nag, ah, nagmamalimos muna sa mga palengke para ah, magkaroon na naman ng pamasahe kahit kung saan naman makarating. Ngayon, nakasakay po sila sa akin ngayon. Papunta daw muna sila ng Legazpi para ah, mag mamalimos ulit para may pamasahe naman sila papuntang ah, Matnog. So sa bayan ng Legazpi, ah, sa lungsod ng Legazpi, diyan po sila papunta. Sana po sa mga makakakilala kay Tatay Johnny, ah, mag ah, bala na po kayo. At ah, ngayon na uh, nagbigay nga sila sa akin ng pamasahe, pero ibabalik ko po sa kanila yung ah, kanilang ibinigay dahil maka- para makadagdag na rin sa pagkain nila. So, saan ba sa bayan ng Matnog ang inyong uuwian?
Diyan lang sa may palengke.
May palengke. Ah, so, ano ba yung, may tutuluyan ba kayong bahay doon?
Kaibigan lang sa lamesa lang kami natutulog.
Ah, sa lamesa lang. So, pagdating po doon, um, anong gagawin ninyo doon?
Eh, ano, mag-start muna ng mga ilang araw tapos babalik ulit ng Maynila.
Ah, so, ayan. Ah, sa mga makakakilala po, ah, sana magbigay na lang po kayo ng konting ano, ah, barya para madagdagan naman ang kanyang kanilang mga ah, barya pangkain at ah, pamasahe papuntang Matnog. So maraming salamat po. So eto nga sila, tanging dala nila ay isang sako na mga damit daw nila na kasuotan at iba pang ah, personal na gamit. So nakasakay sila galing Polangui at nandito ngayon sila sa Oas Albay at ibinalik ko na nga sa kanila yung ah, ibinigay nilang pamasahe para makadagdag na lang sa kanilang pangkain at dadagdagan na lang nila ng pamasahe papuntang Matnog. At kung maaari sana sa papuntang Matnog ang masakayan nila na bus ay kung maaari na ilibre na rin sila sa kanilang pamasahe para meron silang allowance na pangkain pagdating nila doon sa bayan ng Matnog. Maraming salamat mga idol, sana makauwi silang ligtas doon sa bayan ng Matnog. God bless po sa inyong lahat.